What's up, mga idol? Sa video na to ay magawa tayo ng cellphone na nawalan ng backlight after pinalitan ng LCD. Una, mayroon pa daw display at bigla lang daw nawala. At kung napapansin nyo, mga idol, yung likod niya nagbi-blink, so ibig sabihin buhay po ang motherboard. Nilagyan na pala ito ng LCD, mga idol. Ayan, inorderan po niya sa online at nung tinesting daw nila, hindi nagta-touch at bigla lang daw nawala yung ilaw. Kung napapansin nyo kanina, mga idol, nakakabit na po ang original na LCD dahil binalik niya po ito dahil ang akala niya sa LCD lang ang tama, at nung binalik niya ang dating LCD ay wala na rin pong backlight at wala na rin itong mga screw dahil i-DIY sana ito para makatipid. Yun nga lang, nadamay pati ang motherboard. Unang gagawin natin, mga idol, ayan, i-check natin. So tanggalin muna natin yung LCD. Ayan, pina-check po sana sa atin ito, bakit daw nawalan ng ilaw. At nung tinesting ko po yung LCD niya, meron naman daw itong display dati, hindi lang daw natatouch. At noong binalik nila, mga idol, ay bigla lang daw po nawala ang ilaw kahit anong LCD na ang nilagay. Ayan, ito po yung binili niya sa online, mga idol, na meron daw itong ilaw at noong kalaunan ay nawala bigla. So nadamay po ang motherboard dito, mga idol. Kaya ang sabi ko sa kanya, bago ko galawin ang motherboard, kailangan matest ko ng ibang LCD. Ayan, kung napapansin nyo, tanggal na po yung original na LCD. At nag-order pa ako nito, mga idol, ng LCD sa supplier ko. At tinesting ko din ang bagong bili kong LCD.
Parehas na parehas ang brand kagaya ng LCD niya.
So ayan, i-testing natin at tingnan natin, mga idol. So ito po yung LCD ng customer na binili sa online at ito naman yung LCD ko, mga idol, na bago. So umabot po ito ng 1 week sa akin, mga idol, dahil inorderan ko pa ito ng LCD. So ang tagal po dumating. So ayan, i-testing na natin. Tingnan natin kung iilaw ito bago natin galawin ang motherboard. Ayan, so i-charge natin at tingnan natin kung mag-iilaw ba. So wala pa rin pong ilaw. So nadamay po ang motherboard nito noong nag-DIY. Kaya mga idol, sa mga nagdi-DIY dito, para makaiwas kayo ma-damage ang motherboard kapag nagpalit kayo ng LCD, panoorin nyo po ang full video. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paggawa kung magpalit man kayo ng LCD. At ayun, mga idol, ang kagandahan nito, hindi po ginalaw ang motherboard. So nasa board po ang tama nito, mga idol. Kaya ayan, tinanggal ko yung mga camera dahil gagalawin po natin ang motherboard para iwas ma-damage. At ayun, mga idol, pinag-aangat ko po yung bakal dito. So pag nag-angat kayo ng bakal, mga idol, pwede nyo na hindi initan. Napaka-sensitive po nito kapag initan dahil manipis po ang motherboard dito. Kaya yan, tinuklap ko lang po gamit po tweezer para hindi naman mainitan ang motherboard. Baka mas lalong lumala kapag mainitan ng todo. At ayun, mga idol, angat po natin yan. Nandyan po sa ilalim ang backlight portion. At tingnan natin kung saan yung nadamay. At ayan, kung napapansin nyo, mga idol, pumutok po pala ang light diode. Ano ba ang dahilan kung bakit ito pumuputok? Una, mga idol, kapag naglagay kayo ng LCD na nakasalpak ang battery, madalas yun po yung naapektuhan. Pumuputok po siya. Kaya nawawalan po ng backlight. At ayan, nakahanap po tayo galing sa mga scrap scrap na board. At ayan, tanggalin na po natin, mga idol. So kailangan, mga idol, pag nagtanggal po kayo nito, 350 heat temperature lang po at gagamit po tayo ng flux para iwas po madamage or madamay ang mga kabilang mga pyesa na magsitalsikan po yan kapag walang flux na ginagamit. At ayun mga idol, natanggal na po natin at kukuha lang po tayo doon galing sa mga scrap scrap na board. So ayan, tanggalin lang po natin, same temperature mga idol. At dito mga idol, kailangan hindi po ito magkabaliktad dahil may polarity po ito. So puputok din po yan kapag baliktad po ang pagkakalagay ninyo. Kaya ayan, sayang po. Mahirap po maghahanap nito mga idol. Madalas ay tinatanggal po ito lalo na kung may nagpapagawa din ng walang backlight. So ayan, yan po yung pinalit natin mga idol. 350 heat temperature. So yun po yung pumutok kanina. At tingnan natin mamaya kung gagana na ba ito. At tips ko mga idol, bago kayo maglagay ng mga LCD, dapat nakatanggal talaga ang battery para iwas pumutok ang mga ganong pyesa. So ayun, napalitan natin. Ito po yung pumutok kanina.
Kaya damay-damay po yan lahat, mawalan talaga ng backlight.
Yung original ng LCD mga idol, mayroon daw po yung ilaw, pero nung tinesting kanina natin ay wala pong ilaw, blackout po siya. At ayan mga idol, i-charge po natin. At kung napapansin nyo mga idol, lumabas agad yung ilaw, pero basag na po ang pinaka LCD. Dati naman itong orig mga idol ay nagagamit ito at nung pinalitan ng LCD, bigla lang po natuluyan lahat. Kaya duda ako, kakatanggal-tanggal po dahil hindi matouch ang LCD at nakalimutan isalpak na nakakabit pa ang battery, kaya doon po yung nag-short ang light diode. Kaya ayan mga idol, so tanggalin na po natin, ibalik natin yung camera lahat at i-install po natin yung dating LCD. Pero ang sabi niya mga idol, may display daw yon pero hindi natatouch. At tingnan din natin kung magta-touch na ba. So ayan, ikabit muna natin. Kaya tips ko mga idol, kapag nagpalit po talaga kayo ng LCD, unahin nyo po pagtanggal ang pinaka-connection ng battery bago kayo magsalpak ng LCD. Lalo na sa mga ganitong unit mga idol, mga Tecno, Infinix. So napaka-sensitive po yan pagdating sa pagpapalit ng LCD. Kaya ayan, tinanggal ko na yung orig LCD at ibinalik ko yung na-order niya online na hindi daw nagta-touch. At ayan mga idol, kung napapansin nyo, yung binili kong LCD ay pare-parehas talaga sila ng mukha o parang iisa lang ang seller nito. At ayan, tingnan natin, ikabit na natin sa frame. Tingnan natin kung iilaw na ba ito dahil kanina wala pong ilaw ang LCD na nabili niya dahil natuluyan po ito mga idol, natamaan talaga ang motherboard. Ayan, so salpak natin at tingnan natin kung mag-display na ba ito. So sinalpak ko na rin ito mga idol para matest natin kung magta-touch ba siya kasi yun ang sabi ng may-ari na hindi daw ito nagta-touch. Kaya siguro kakatanggal-tanggal talaga. Doon po bumigay ang pinaka-light niya. Kaya yan, charge natin at tingnan natin kung mag-display na ba.
Bago tayo magpatuloy, shout out muna tayo rito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood ngayon, shout out sa inyong lahat.
Kung napapansin niyo mga idol, lumabas ang kidlat. So ibig sabihin mga idol na okay na po ang motherboard nito. At i-testing din natin yung LCD na nabili ko natin nest natin kanina na walang ilaw. So ayan, para ma-check talaga natin kung good na ba talaga ang board. Ayan. So ito yung LCD na nabili ko sa supplier ko mga idol. Ayan, tingnan natin kung may display.
At kung napapansin nyo mga idol, lumabas din ang pinaka-display niya. So ibig sabihin, wala na pong problema sa motherboard. At sana mga idol, nakakuha kayo ng idea sa pagpalit ng mga LCD para maiwasan nyo ma-damage ito. At ayan mga idol, so buti na lang naalala ko na bago ko isalpak ang LCD, tinanggal ko muna ang battery. So ito po yung nasira mga idol, yung light diode. So yan po yung isa sa unang pumutok kapag nagkamali po kayo ng salpak ng LCD. So ayan, tandaan nyo lang palagi mga idol. At kinabit ko na po siya. So para tuloy-tuloy tayo mga idol, ayan, isalpak ko na po lahat. So wala po itong screw nung dinala sa akin, nakabaklas na po ito dahil sa maling DIY. Kaya palagi po kayong mag-iingat at sana sa pamamagitan ng video ito nakakuha kayo ng idea at sana isupport nyo rin po ang ating channel. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video. Maraming salamat po. Hindi ko na rin po nilagyan ng screw dahil mayroon na po itong screw. So hindi po naisama ng may-ari ng nag-DIY nito. At maraming salamat po sa nagtiwala nito. From Pasig po ito nang galing papunta ng Taguig. So ayan, buti lang hindi ko po dinikit muna ang LCD at inon ko muna siya. So wala naman pong screw yan. At tingnan natin kung magta-touch dahil malinaw naman po ang display. So di mo akalain na may problema din pala ito na iba mga idol. Ayan, kung napapansin nyo po, hindi talaga gumana ang touchscreen niya. So kahit bago mga idol, hindi po talaga lahat na nabibili ay good. Lalo na sa online mga idol, mahirap na po ito ibalik. So online daw po niya na ito nabili at noong tinesting niya, doon po natuluyan ang ilaw, lahat pati board na tamaan. So ayan, tingnan natin kung sablay ba talaga ang mga LCD na to. At tingnan natin yung isa kasi parehas po sila ng seller. So di ko alam kung gagana yung nabili ko, kaya i-testing natin mga idol. So kapag hindi ito gumana, so masasabi talaga natin na namimili ito ng LCD or nasa mainboard pa rin ang tama. Kaya ayan, tinuklap ko siya ulit mga idol. At ito po yung binili ko kanina na LCD, kailangan ko talaga siyang matest para makita natin kung talagang good din ba ang nabili ko. Kasi in-order ko rin po ito mga idol sa supplier ko naman mismo. So madali ko po ito maibalik kung hindi man ito gagana. So ayan, isalpak natin at tingnan natin mga idol. Ayun na po natin. So grabe ang sakit ng ulo din ito bago nagawa mga idol. So ayan, tingnan natin kung magta-touch. Nag-on na po siya. Ayan, so tingnan natin kung magta-touch. So hindi rin po nagta-touch ang LCD na nabili ko. So lalo akong nawala ng pag-asa dito mga idol. Buti na lang naisip ko tong paraan na to. Meron akong LCD na Infinix Note 30. Order po ito sa akin mga idol. So nung tinesting ko mga idol, ayan, ito po yung kaparehas niya, Spark 10 Pro Pova 5. So tinesting ko ito dito mga idol at buti na lang sa kabutihang palad ay gumana po ito, nag-touch siya kaagad. Ang akala ko dito, damay-damay na po lahat dahil sa maling DIY. At buti na lang mga idol, namimili lang po pala siya ng LCD. Ang compatible po sa kanya yung Infinix Note 30. Ayan, nagta-touch po siya kaagad. Wala na pong problema. At tingnan natin yung ilaw. Ayan, natataasan, nabababaan. At nagpasya ang may-ari nito na ikabit ko na lang itong LCD na to. Baka madamay na naman ulit kapag siya ang bumili ng ibang LCD. At ayan mga idol, hanggang dito lang po ang ating video at sana nakakuha kayo ng idea sa ganitong problema. Maraming salamat sa inyong panonood.